Wala naman tayong definitive rule dito sa M M D A, pero nag-e-extend tayo ng courtesy, lalong-lalo na sa Pangulo, sa pangalawang Pangulo, dahil may security concerns yan. Um, kailangan talaga bigyan sila ng way na dire-diretso yung kanilang convoy dahil nga may laging naandyan yung banta sa seguridad nila. Um, kaya masasabi ko na yung courtesy na yan ay hindi lang naman dito sa ating ginagawa. Uh, at hindi lang sa ating Pangulo at pangalawang Pangulo, kundi pati na rin sa ating mga bisita ng mga dignitaries, uh, presidente or head of state ng iba't ibang bansa. Uh, in fact, I, if I recall it right, even ang C A A P, pag may mga dumadating na heads of states, uh, ang Pangulo, binibigyan po yan ng priority na makaland. Uh, so, ganun din po dito sa lansangan, dito sa Metro Manila, binibigyan din po ng courtesy na padaanin ng maayos yung convoy nila. Not for anything else, hindi po pribilehiyo yan or entitlement, kung hindi more on security concerns po. So, uh, in the same manner, yung mga emergency vehicles po natin, bombero, ambulansya, ganoon din po eh, binibigyan natin ng courtesy. So, pag tayo po ay nai-inform na may ganyan, in fact, pag nai-inform po tayo in advance, ginagawa naman po natin yan ng traffic management plan at ini-inform po natin yung public, like nung FIBA. Uh, kung inyong matatandaan, sila po ay pinagamit natin ng bus lane, uh, yung mga athletes, yung mga executives ng FIBA. So, normal po na ibinibigay natin yung courtesy po na yan. Pero kung tatanungin niyo po kung meron tayong specific rule, wala po eh. Ano, more on a case-to-case basis naman po.
Tapos walang specific po, like kunwari religious leader, parang may certain people ba na tinatawag natin V I P?
Wala naman po tayo. As I've said, uh, case-to-case basis, uh, wala po <clears throat> kaming definitive na ito exempted or i-accord natin dito. Uh, more on a case-to-case basis po tayo.